Ate, mamamatay ako pag kinuha mo sa akin si Alex. Ate, mamamatay ako pag kinuha mo sa akin si Alex.
Asawa ko siya. Kinuha ko lang ang dapat sa akin.
Ate, mamamatay ako.
Ipalilibing kita.
Ate, please.
Nagkakamali ka, Shell. Kung inaakala mo mapapalampas ko ang lahat ng kagagahan at lahat ng kasalbahehan na ginawa mo sa akin. Nung inagaw mo sa akin si Alex, muntik na rin ako mamatay.
Muntik na rin ako namatay. Teka nga. Parang bet ko to. Itong eksenang to, take to nga. Ate, mamamatay ako. Pag kinuha mo sa akin si Alex. Asawa ko siya. Kinukuha ko lang dapat sa akin. Akala mo siguro, Shell, mapapalampas ko ang lahat ng katarantaduhan at kagagahan at kasalbahian na ginawa mo sa akin. Dati nung kinuha mo siya sa akin, muntik na rin ako nagpakamatay. Pwes, ngayong naagaw ko na siya sa iyo, ikaw naman ang magpakamatay.
Iwan na kita. May trabaho pa ako.
Iwan na kita. Maglalamyerda muna ako. Wala akong panahon sa iyo. Bahala ka sa buhay mo. Che! Yan.